Ayun, isang magandang araw po muli dito sa Master B Channel, ano? At siyempre, panibagong uh, tutorial po muli yung ating uh, gagawin. So kagaya nga po ng title, uh, paano kumuha ng voice clip sa Messenger, ano? Kasi sa bagong update ng Messenger, hindi na po pwedeng mag-download ng mga voice clip. Ewan ko lang kung uh, may paraan pa kayo na ginagamit para makapag-download ng voice clip. Kung meron, eh, share nga din dito para lahat tayo ay uh, makinabang, no? So, tawag dito, sa uh, tutorial na ito, ituturo ko ang, uh, o ituturo natin yung isang paraan para makakuha ng uh, voice clip sa Messenger. Kasi nung uh, twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, uh, dati kasi mag-login ka lang sa facebook dot com sa ano sa sa Chrome, eh pwede mo nang i-download yung mga voice clip sa Messenger. Uh, dati ano, pero ngayon kasi uh, wala na eh. Pag tinatap mo yung voice clip, nagpi-play na lang siya. So hindi na siya na-download. So ewan ko lang kung paano na yung paraan doon para makapag-download. Pero dito sa tutorial na ito, ituturo natin yung uh, paraan para makapag-download pa rin po ng uh, voice clip o makapag o makakuha ng uh, voice clip pa rin sa Messenger, no? So malinaw po ito, malinaw po yung pagkakakuha. So ang gagamitin po natin dito ay uh, recorder. So bali yung recorder na ito, naka ano naka-focus lang talaga sa internal, no? So kahit maingay sa background po ninyo, eh yung tumutugtog lang sa phone nyo yung uh, naririnig sa ano sa dun sa record. Kaya yun, uh, ito po yung uh, magandang uh, gamitin pansamantala ngayon, ano, habang uh, wala pang uh, paraan para makapag-download sa uh, Messenger ng voice clip. So i-download nyo lang po sa Play Store ang Arizona Screen Recorder, no? So uh, nasa Play Store lang naman yan. Sa akin kasi naka-install na. So ang gagawin natin, i-clear data lang muna natin para may setup natin, no? Ito yung mga gagawin nyo po. So wait lang.
Present Messenger. Set app info button.
Wait lang, wait lang.
seventy. sixty-five. sixty. Face Messenger. App screen and app to Audio Lab. Arizona Screen Recorder.
Yan.
Long press three quick options for Arizona's home screen. Page one of one. Default page.
So ang gagawin natin, i-clear data natin para bagong setup. Naka-install na kasi sa akin eh.
Facebook.
Ay, wait lang.
Screen and app audio Arizona screen Be My Eyes. Arizona screen recorder. Long press three quick app info button.
Up in po tayo muna.
App info. Four uninstall open uninstall force stop uninstall open battery mode battery zero storage one hundred appear on storage one hundred twenty storage. Clear cache clear data button. All of this application delete button. Clear data button unavailable.
So, ayan, nakaka-clear data na siya.
Storage one hundred appear on app details and version six point one open button.
Open natin.
Arizona, you can also use the notification panel to control recording. Record. Videos and settings. Toolbox. Live stream. OK. You can also use the OK. Permission request. Allow Arizona Screen Recorder to send you notifications.
Allow nyo lang yan.
Allow button. Arizona Screen Recorder. Open drawer button.
So, yung pag-control po ng uh, Arizona Screen Recorder ay nasa notification stage po. So, nandun po yung, nandun po yung record, video. So, dito.
Bluetooth on. Connect to ten thirty-eight A M Bluetooth connect phone one bar battery Friday open setting mobile data Wi-Fi sound on Bluetooth on connected to T G one hundred thirteen Arizona Screen Record open drawer button.
Hindi, hindi naman yung notification stage. Tap natin ulit.
Bluetooth on connect ten Bluetooth phone battery Friday open mobile data off button.
Yan. So, nasa loob tayo ng notification stage. Hindi kasi naririnig eh.
Wi-Fi on sound on button.
Hindi, hindi kasi naririnig yung pagsabi niya ng uh, notification stage.
Arizona Screen Recorder open videos.
Wait lang.
The sound on button. ten thirty Bluetooth phone one battery fry open mobile Wi-Fi sound Bluetooth air flat device media out receiving fade expand button. Files received expand button. Arizona record. Videos.
Yan o. Nandito sa loob ng notification stage yung uh, mga uh, control.
Tools. Live. Exit. Expand Arizona expand button. Notify clear button. Videos.
So, ang gagawin nyo lang po, punta lang kayo ng uh, settings.
Selected video screenshots utilities tab settings tab thirty-nine settings tab.
Yan, tap nyo po yung settings.
Settings. Video resolution video frame rate higher frame orientation auto. Audio source microphone.
So, dito sa audio source, yan o.
In audio source microphone.
So, dito sa uh, audio source, ilagay nyo lang po dito yung uh, internal.
Audio source.
Yan. So, may mga tatlong pamimilian dito.
Audio source.
Ah, apat yata to, sorry. Ito yung una.
Check mute.
Yan. Tapos, yan, microphone.
Microphone. Unchecked internal audio.
Yan, so dapat naka-internal. Tap nyo lang po yung internal audio.
Internal audio warning. Internal audio only works if the other apps slash games allow their audio. Internal audio warning. Internal audio OK button. Internal OK button.
Okay nyo lang po yan. Yan.
Setting videos tab screenshot utility selected settings video configuration resolution seven hundred video quality higher frame rate higher frame rate orientation auto audio source internal audio
Yan, so internal audio, yung nakaset. So, set pa natin.
ability option recording mode default avoid unexpected stop strengthen output directory slash recording controls off hide floating bubble during off magic button invisible stop options notification view options off hide pop-up window after off hide pop-up window countdown before start freeze Text and logo. Countdown before start threes.
Yan, so dapat uh, naka-off po yan, tap natin.
Countdown before start.
Yan, kasi pagka, pagka naka, ano yan, naka, naka-on yan, eh pag tinap niyo po yung record, maghihintay siya ng three seconds bago sa mag-record. Kaya, ano, um, medyo pangpatagal lang yan.
Countdown before start. Uncheck no countdown.
Yan, tap nyo lang po yung uh, no countdown.
Countdown before start. No countdown.
Yan, so para pagka tap nyo po ng record, eh, yan, mag-record na kagad, hindi na siya maghihintay ng tatlong segundo o depende, depende sa set nyo doon kung ilang segundo. Pangit kasi pang matagal lang yan, kaya dapat nakalagay lang yun sa ano, no countdown. So, ganun lang po, no, yung mga ayusin lang dito na loob ng settings ng Arizona Screen Recorder. So, nasa sa inyo na po kung uh, may mga ano, may karagdagan pa kayo na aayusin dito. So, testingin natin.
Open button. Home. And the app Audio Lab. Home space Messenger. Play voice message button.
So, tap natin tong, i-play muna natin to bago natin record.
Yan, Brad, anong items yan, Brad?
Pause voice message.
Baliktad ka naman, Brad. Anong November to December? December hanggang January, Brad. December hanggang January. Napakahina pa nun, Brad. Dis- November hanggang December. Hindi pa ganun kalakas yun. Yung kalakasan talaga, Brad. December hanggang January, Brad. Anong items yan, Brad?
Yan, so record na na rin.
Clear button unavailable. Globe. Clear notification. Expand Arizona screen. Expand but exit. Live. Tools. Videos. Record.
Tap natin tong record.
Messenger. Play voice message button. Allow Arizona screen recorder to record audio. While using the app button. Only this time but while using the app button.
Siyempre, allow nyo lang yan.
Start recording or casting with Arizona. Start recording. Arizona screen recorder will have access to all of the information that is visible on your screen. Cancel button. Start now button.
Tap nyo lang po yung start now.
Play voice message button.
Yan, play na natin.
Yan, Brad.
Pause voice message.
Anong items yan, Brad? Baliktad ka naman, Brad. Anong November to December? December hanggang January, Brad. December hanggang January. Napakahina pa nun, Brad. Dis- November hanggang December. Hindi pa ganun kalakas yun. Yung kalakasan talaga, Brad. December hanggang January, Brad. Anong items yan, Brad?
Ayun, so, um, tawag dito. Yun po yung ano, yun po yung uh, <clears throat> record, no. So, subukan natin ano ngayon. Subukan natin uh, pakinggan yung uh, record na ito kung uh, buong-buo nga ba yung tunog niya. So, Bago yan.
Notification low clear button unavailable.
Halimbawa, kapag ka gusto nyo nang tanggalin sa notification shades yung uh, Arizona, tap nyo lang yung
Notification expand button. Arizona screen record expand button. Tools. Stop. Pause.
ah, naka-record pa pala, sorry.
Stop.
Stop natin yung record na.
Play voice Arizona screen recorder. If edit button. Arizona screen recorder. You have, are you satisfied with the app? Play voice message button.
Ayan.
Notification shade.
Pagka gusto nyong tanggalin na sa notification, notification shades yan,
Oh, clear. Notif expand button. Arizona screen record expand button. Exit.
yan yung exit, tap nyo lang yung exit.
Play voice star light apps dot com star forward.
Yan, so wala na.
Notification shade.
Yan.
Globe. No notifications.
So wala na, wala na yung wala na yung Arizona screen recorder, no?
Media output button.
So ayun, ah, pakinggan na po natin yung record na ano, na play natin kanina at na na-record natin. Pakinggan natin kung uh, buong-buo nga ba yung ano, kung buong-buo nga ba yung uh, na record. So, yun, i-play na natin.
Yan, Brad. Anong items yan, Brad? Baliktad ka naman, Brad. Anong November to December? December hanggang January, Brad. December hanggang January. Napakahina pa nun, Brad. Dis- November hanggang December. Hindi pa ganun kalakas yun. Yung kalakasan talaga, Brad. December hanggang January, Brad. Anong items yan, Brad?
Yun, so narinig nyo nga po, no, yung uh, record. So, hanap pa tayo ng ano, hanap pa tayo ng uh, ibang uh, ano, ibang uh, tawag dito, ibang uh, voice clip.
Chats. Domingo J. John Tech Domingo Antoinette Damada Lord Aaron Aaron Castillo Lawrence Unread Capital Lawrence Christopher Corpus Fur and back through nine play use four through four play Lord profile forward profile Lawrence Christopher send a play voice message button.
Subukan natin i-play to.
Hindi, nandun na sa Red, nandun kasi sa Redmi yun eh, pero install ko na ulit yung luma dito. At dideletein ko naman doon sa kabila. Para Shopee doon, Lazada dito.
So, record natin, record natin to.
Notification low clean note expand Arizona expand exit live tools videos record messenger play voice message button.
So, play natin.
Pause voice message.
Hindi, nandun na sa Red, nandun kasi sa Redmi yun eh, pero install ko na ulit yung luma dito. At dideletein ko naman doon sa kabila. Para Shopee doon, Lazada dito.
Ayun, so uh, pakinggan po natin yung ano, pakinggan po natin yung uh, record kung buong-buo nga ba yung pagkakakuha.
Hindi, nandun na sa Red, nandun kasi sa Redmi yun eh, pero install ko na ulit yung luma dito. At dideletein ko naman doon sa kabila. Para Shopee doon, Lazada dito.
So ayun, um, yun po yung uh, mga record ano na galing sa Messenger. So ayun, ah, uh, ganun lang po ano yung pagkuha ng uh, mga record sa Messenger. So paalala ko lang po, available lang po ito sa Android eleven ano, yung function nine ng Arizona. Uh, alam ko hindi niyo po magagamit sa Android ten pababa yan. Uh, avail lang, uh, available lang sa Android eleven pataas. So uh, kung naka Android eleven ka na, yun, pwede niyo nang magamit yung uh, ganong feature. So ayun, salamat po sa mga nakinig ano, ng uh, tutorial na ito. Sana po ay nakatulong po sa inyo. Pero yun, kagaya nga po ng sinabi ko kanina, kung uh, may alam pa po kayo na paraan para makapag-download ng uh, voice clip ng uh, direkta sa website o may iba pang uh, mga application na ginagamit po ninyo, eh share nyo naman po din dito para lahat po tayo ay matuto. Pero ayun, sana po ay nakatulong sa inyo po yung uh, uh, ginawa ko pong uh, tutorial ngayong araw na ito. So yun, magandang araw po sa inyo lahat at happy Sunday yan. So siyempre, ah, uh, yun, bukas eh, panibagong cover na naman yung ating gagawin. Kaya puro cover na naman po yung uh, inyo pong maririnig. Kaya yun, eh, abang-abang lang kayo sa mga tutorial na atin pang uh, gagawin dito sa Master B Channel. Paki-subscribe po yung uh, channel na ito para mas lalo pa tayong dumami. Salamat po.